Hello kitties! Good evening! So mag-e eleven P M na at kakauwi lang namin galing sa bayan sa tiangge kasi piyesta ngayon ng bayan ng Maragondon. Bali, ipapakita ko lang sa inyo yung mga pini-, pinamili namin kanina. Bale, ito. Unahin natin yung, ito muna, punda. Punda, bumili ako kasi ano, gusto ko palit-palit ng punda. Tsaka marami kasi kaming unan. Tsaka yung tela nito is Canadian cotton talaga. Matibay. Hindi siya yung manipis. Kaya sulit na sulit. Bale, ilang piraso to? twelve, twelve pieces. Dapat ano yun, three hundred. Natawaran ko siya ng two eighty. E di naka-minus ako ng twenty. Tapos, ito namang bedsheet. So, terno to, da-, ano siya, apat na piraso, dalawang terno. Kasi dalawa yung bed namin, it-, pareha silang single bed. Kasi wala pa kaming pwesto kapag nag-double kami. Kasi masikip yung bahay, medyo maliit pa to. So, hindi naman kami mag-stay ng matagal dito. Pag nagkapera kami, lilipat din kami. So, dalawang terno to. Bale, ang isa nito is one hundred. Pero kanina, nabili ko lang siya ng three fifty. Apat na piraso. So, magkano na lang yung pumapatak, tsaka magkano na rin yung nales ko kanina. So, itong dalawa yung punda, tsaka yung bedsheet, siguro, ayun, seventy pesos yung nales sa akin. Tapos, next naman, ayan yung pantalon. Itong mga pantalon niya. Pamasok niya kasi to, tsaka pang-alis. Bali, apat na piraso to. Tapos, ang isa nito is one hundred. So, dapat four hundred. Pero, ang binayaran namin is three sixty lang kasi nga, mahilig akong tumawad. Ayan, ito siya. Hindi ko napapakita kasi ano to eh. Nakasampay dun, maalikabok. Ilas na kasi yun. Baka bukas wala na, kaya bumili na talaga kami. Tapos sunod, ayan, brief. Itong brief niya. Mura na din kasi, tatlo, one fifty naman tong brief. Ayan, tsaka ano siya, class A ng bench body. Ayan, tatlo, one fifty. So, mura na rin kasi maganda yung tela niya, cotton naman. Tas yung short. Hindi na namin natawaran yung brief kasi ganun talaga yung price niya. Fix na talaga. Tapos ito, short niya. Uso tong mga short na ganito eh. Yung may nakalagay na Nike, nakalagay na Adidas, yan. Ano siya, four, apat na peraso, ano, one eighty, pero natawaran namin siya ng one fifty. Diba magkano yung nales? Mahilig akong tumawad. Lalo na pag ano, pag last day na nila, kailangan tumawad ka kasi ano, para makauwi na sila. Hindi na sila magtatagal. So ito, one fifty lang, apat na piraso.
Ano pa, yung laruan. Akin yung laruan. <laughs> Tapos itong laruan. Ito yung una, yung binili ni Isay doon, one twenty to. May ano to, may handle dito kaso nga lang, nasira na siya. Ito is one twenty. Meron pang sisiw nandun sa labas. Hindi ko na siya maipapakita. Ayun naman is sixty pesos. Dapat seventy-five ba? seventy. seventy. Natawaran ko ng sixty. So, nandun siya sa labas. Tapos, ito, tsaka yun yung truck. Ayun yung ano ng truck. Tignan mo, sira na agad. Ito naman is three, four, one hundred. Ito, itong tatlong to. Yung truck, dalawang truck to, ito yung isa. Kaso yung ito nandun kila mami, tsaka putol na. Ewan ko anong ginawa ni Isay. Tapos ito. Ito kay baby. Para may pang-aliw-aliw naman siya. Next. Tatlo one hundred lang yun. Tapos next itong hanger. Hanger sa mga damit ni Isay kasi medyo lumalaki na siya. Hindi na siya pwedeng pang sipit-sipit. Kasi pag sipit, ang tagal niyang matuyo. Hindi siya nakabulatlat ng maayos. Kaya bumili na rin ako ng hanger. thirty-five lang naman to. Kaya okay na rin. Ilang piraso na. Tapos yung last, ito, <laughs> lagayan ng mga lab, ano no, mga labahin. Kasi ang lagayan namin ng labahin is yung eco bag. Yun talaga yung pinaglalagyan ko ngayon ng labahin kasi wala akong lagayan. So ngayon, buti na lang mura. Ito, one fifty lang. Wala na talagang tawad. Sagad na daw. Kaya kinuha na namin kasi mura na rin to. Magkano to? Mahal to. Pag sa mall, nasa six hundred ata. Kaya buti na lang meron sila nito. one fifty lang. So ayun, may lagayan na kami ng ano, lagayan ng mga labahin. Pero yung labahin namin, hiwalay sa mga labahin ng mga anak ko. Kasi syempre, mga ano pa yan, mga baby pa, sensitive pa yung skin niyan. Iba yung labahin nila, nakaseparate sa amin. So, ayun lang. Pero may iba, may pinili pa naman kaming iba na ano, pagkain. Hindi ko na ipapakita pagkain yun eh. So, ayun lang, hiningal ako. Tsaka meron din pala kaming nabiling ano, Orocan. Ano, sobrang mura niya lang. two eight. Tapos, kasama na tricycle is two nine, one hundred. Kasi malayo kasi dito. Kaya, pinatos na rin namin. Tsaka sobrang mura na rin talaga niya. Wait, ipapakita ko. Magbabag, magbabak camera ako. So, bali, ito nga pala yung Orocan na nabili namin. Rattan siya. Tapos, yun nga, two eight lang siya. Sobrang nice ng quality nito. Wait, o-open ko para sa inyo.
Ayan. Ayan yung laman. Yung laman niya magulo pa kasi aayusin ko pa yan. Busy pa kasi ako ngayon. Ang dami kong tinatapos. Ang dami kong i-edit. Ayan yung laman niya sa loob. Matibay siya. Ayan. Ayan yung mga uniform niya para hindi na magtutupi. Mga damitan niya nandyan. Tapos ayan. Mga underwear, mga medyas. Ayan, wala pang laman tong itong tatlo. Wala pang laman kasi nag-iisip ako kung ano pa yung ilalagay ko sa kanila. Tapos ayan, may salamin na rin pala yan. <laughs> Ayan yung skincare ko. At saka yung iniinom ko na Lux Slim. Ayan yung mga bag. Yung mga bag na yan, na-vlog ko na rin ata to. Yung mga napapanalunan ko lang yan sa mga online. Mga sinasalihan kong online. So, ayan lang. Ito, sobrang proud ako nakabili kami nito. Kasi ayoko nang magugulo yung mga gamit namin. Ayoko nang mga tambak-tambak. Gusto ko naka-organize siya. Kaya sobrang ganda. Sobrang saya namin nakabili kami nito. So, ito nga rin pala yung chopping board. Bumili din pala ako niyan kasi nakita nyo naman sa mga vlog ko yung ginagamit kong chopping board is maliit tsaka may kulay itim na rin siya. So, so sobrang luma na rin talaga niya. Kaya bumili na rin kami ng chopping board. Tsaka ayan, malaki na yan tsaka matibay dahil makapal yung pagkakaano niyan, plastic. Hindi ako bumili ng kahoy kasi ano eh, pangit, napapangitan ako. Mas okay pa rin yung plastic kasi kapag nag-chop-chop ka dyan, walang maiiwang mga kahoy-kahoy. So, ayun lang. Kung magkano lahat, ikwentahin nyo na lang kung magkano lahat yung nagastos namin ngayong gabi. So, ayun lang. Salamat sa mga tumapos ng video na to. Please like, share, and subscribe na rin po. And, ayun, sobrang haggard ng face ko kasi kakauwi lang namin. Actually, ten months old ni baby ngayon. Kaso kasi piyesta nga, namiesta kami nila mami at daddy. So, i-upload ko na rin yung video na yon dito. Tas may mga banda-banda rin, i-upload ko rin yon. So, ayun lang. Thank you sa mga nanood, tumapos neto. And ayun, ten months ni baby, <laughs> hindi kami nakapaghanda. So, bukas na ako maghahanda. Grabe, ilang months na lang, one year old na si baby. Ang bilis. So, ayun lang. Thank you sa mga sumuport palagi, sa mga nanonood. God bless. Bye-bye. Please like and subscribe. Good night.